Kamusta?
Okay lang po.
Pwede mo ano, punasan yung screen mo baka ano, ah, nilalawa na ganun. Punasan mo lang saglit para clear ang camera.
Eh, amo lang.
Huwag yung daliri mo, ipahid mo. Tela, ipahid, huwag daliri. Kayo talaga, girl, sanay na sanay kayo sa daliri, no? Anong tingin mo dyan sa cellphone mo? Bao-bao? Ha? Mm. Pangalan?
Ella po, Ella.
Ella. Ah. Ilan taon ka na? E, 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 Ella, e, ilan taon ka na?
Ano, thirty, thirty-four po.
thirty-four. May anak na po si Ma'am Ella? Mm-hmm. Ilan na po anak mo? Isa. Mm. Anong nag-udyok sa'yo? Bakit ka napaakyat sa live ni two point zero?
Ah,
Ma'am, huwag kang ngumiti masyado. Sign, kapag ngumiti ang babae, sign na yun para mabuntis. Mm.
hindi, pwede po maka, ano, um, makapangit.
Ba? Ano? Makautang? Ganon?
<laughs>
Ha?
Maka, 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 makapangita. Makapangita sang ano bala.
Magtagalog ka, no? Makapangita man.
Eh, kaya hindi ka gali ko intindi, Ilonggo, no? Ilongga ka, be.
Ah, magtagalog ka para maintindihan nila. Sige.
Gusto ko palang mm, makahanap ng seryoso, yung hindi ka sasaktan, gano'n.
Okay. Seryoso, yung hindi ka sasaktan. Ah, pwede ka umatras doon konti. Parang lalamunin ka na ng camera ko eh. Yan. thirty-four years old, may isang anak naghahanap ng uh, partner, yung seryoso. Mm-mm. Sige. Hanapan natin to, ha? Panat moderator, magpaakyat. Ilan taon ka ng single, ma'am?
Ah, thirty-four po.
Mm, thirty-four years ka rin single, ganon. Sabi ko, ilan taon ka nang walang jowa, walang karelasyon?
Ah, seven years.
Ah, seven years. Oo, okay. Nakakapagod, di ba? Kung matagal, no? No? Masayahin si ma'am, no?
<laughs> Ako ginagawa.
Sir. Hi, Ma'am Rhea.
Yes.
Open cam po. Magandang gabi.
Magandang gabi.
Guys, one, wanted sweetheart ito, ah. Thank you, Ma'am Ann. Yun.
Ilang taon na po kayo, sir?
Ay, sir, magandang gabi, idol. Ah, forty-five na.
Opo. forty-five. Okay lang to, ma'am, forty-five?
forty-five.
Sabi nila, ma'am, pag kalbo daw, magaling. Oo.
<laughs>
Dito, may boyfriend ka na, may roll-on ka pa. Tipid ka. Na. Ayaw mo, ma'am, kay sir?
Ano siya eh.
Anong ano siya? Ano?
Tiguang na, tiguang. Matanda na.
Ano, mas medyo may ano,
Medyo?
yung may, may medyo may edad.
Ah, medyo may edad na. Mm. Hindi na kaya, no? Medyo mahina na pag may edad na, gano'n. Sige. Hi, Jam. Sige, sir. Thank you, sir, ah. Salamat. Balik ka mamaya, sir.
Sige, sir.
Okay. Ah, moderator, pakibaba po si sir. Ah, pagbigyan natin to si madam. Mm. Medyo may edad na daw, eh. Mm. Gusto mo bata para malakas? Ganun ba?